Engaged na ang ex-boyfriend ni Karla Estrada na si Jam Ignacio sa bagong girlfriend nito. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa engagement ng ex ni Karla Estrada na si Jam Ignacio sa bagong girlfriend nito. Engaged na si Jam Ignacio sa kanyang girlfriend na si Jellie Aw. Si Jam na dating boyfriend ni Karla Estrada ay nagbahagi ng mga larawan sa Instagram noong gabi ng November eleven, twenty twenty-four. Ang mga larawan ay kuha mula sa birthday celebration ni Jellie. Sa gitna ng kanilang masayang pagdiriwang, nagpakilig si Jam sa lahat ng naroon nang lumuhod siya at nag-propose kay Jellie. Ang espesyal na moment na ito ay labis na ikinatuwa ng mga kaibigan at pamilya nilang naroon upang ipagdiwang ang kaarawan ni Jellie na sa hindi inaasahang pagkakataon ay naging engagement celebration din. Sa post ni Jam, ipinahayag niya ang kanyang kasiyahan sa espesyal na araw ng kanyang girlfriend na si Jellie. Ang caption ng post niya sa Instagram ay may nakakatuwang mensahe at may kasamang mga emojis, nagpapakita ng pagmamahalan nila bilang magkasintahan. Caption niya, "Han, happy birthday. Happy ako kasama kita sa special day mo. Kasama mo na ako every year. Tanggal na yung sumpa, naging triple celebration tayo. Basta mahal na mahal kita, I love you." Sa kanyang mensahe, sinabi ni Jam kung gaano siya kasaya na makasama si Jellie sa espesyal na okasyong ito. At tila nagpapahiwatig siya na mas magiging masaya pa ang mga darating na taon kasama si Jellie. Binanggit din ni Jam na parang nawala na ang sumpa na nagpapahiwatig na naging maswerte at mas masaya ang kanilang relasyon. At lalo pang naging espesyal ang araw na ito sa kanilang buhay dahil sa proposal. Kasama sa post ang isang larawan kung saan makikitang naghahalikan sina Jam at Jellie at nakafocus ang kamera sa kamay ni Jellie na suot ang kanyang engagement ring, isang simbolo ng kanilang pag-iisang dibdib sa hinaharap. Nagkomento rin si Jellie sa post ni Jam ng "Thank you Han, I love you, heart emoji, bilang tugon sa pagmamahal na ipinakita ni Jam sa kanya sa kanilang espesyal na araw. Ang simpleng komento ni Jellie ay nagpapahayag ng kanyang taos-pusong pasasalamat at pagmamahal para kay Jam, lalo pat nagpropose ito sa kaarawan niya na naging triple celebration na ngayon. Sa likod ng masayang engagement ni Jam kay Jellie, tahimik naman ang naging pagwawakas ng relasyon nila ni Karla Estrada. Noong August twenty twenty-four, lumabas na hiwalay na sina Karla at Jam. Bukod sa nag-unfollowan na sila sa Instagram, burado na rin ang lahat ng mga larawan nilang magkasama sa kani-kanilang accounts. Noong August sixteen, twenty twenty-four, naging usap-usapan ang post ni Jam matapos niyang ibahagi sa kanyang mga followers ang mga larawan kasama ang isang babae na nakayakap sa kanya. Hindi kilala ang babae ngunit kapansin-pansin ang kanilang pagiging malapit sa isa't isa na naging sanhi ng mga tanong at espekulasyon sa social media. Ginamit ni Jam ang isang grid maker app upang mag-post ng siyam na pinagtagpi-tagping larawan na bumuo ng isang malaking imahe na parang puzzle sa kanyang Instagram feed. Sa mga larawan, makikita ang kaakit-akit na anyo ng babae, ngunit hindi siya kilala sa publiko dahil hindi ito nakatag sa post. Bukod pa rito, walang inilagay na caption si Jam na lalong nagdagdag ng misteryo sa kanyang post. Dahil dito, marami ang nagtataka kung sino ang babae sa larawan at kung ano ang tunay na relasyon nito kay Jam. Ang simpleng pag-post sa mga larawan ng walang anumang paliwanag ay nakatawag ng atensyon sa online community na patuloy na humuhula at nag-iisip tungkol sa maaaring bagong kabanata sa personal na buhay ni Jam. Bago pa nito, noong August seven, twenty twenty-four, nag-share si Jam ng tatlong larawan nila ng babae. Noong July, kumalat ang espekulasyon ng ilang netizens tungkol sa pagkakaroon di umano ng bagong babae sa buhay ni Jam Ignacio. Ayon sa kanila, isang disc jockey raw ang napapabalitang espesyal na konektado kay Jam. Matapos itong lumabas, mabilis na nakahanap ng mga ebidensya ang ilang netizens at natukoy ang isang non-showbiz girl na maaaring bagong kasintahan niya, isang babae na kilala bilang si Jellie Aw. Dahil dito, umapaw ang mga komento sa Instagram account ni Jellie, kung saan nag-iwan ng mga mensahe ang mga curious na netizens na tila kumpiyansa sa kanilang hinala na siya nga ang bagong karelasyon ni Jam. Isa sa mga nangahas na magkomento ang nagsabi, "Nako, iyak Karla Estrada, ganito ba naman ka-sexy ipalit?" Sa kanyang Instagram profile, makikita ang mga katagang number one World's Sexiest D Js twenty twenty at E D M Droid Asia na nagpapakilala kay Jellie Aw. Nakasaad din na siya isang resident D J sa isang club. Sa kanyang Instagram account, nagpost si Jellie ng litrato nila ni Jam kung saan makikita ang pagiging malapit nila sa isa't isa. Sa isang larawan, nakaakbay si Jam kay Jellie habang magkasama sila sa isang restaurant. Dahil sa mga larawang ito, kumbinsido ang mga netizens na may espesyal na relasyon sila Jam at Jellie, lalo na't Instagram official na sila. Hanggang ngayon, nananatiling tahimik sila Jam at Karla tungkol sa kanilang hiwalayan. Ang huling post ni Karla tungkol sa kanilang dalawa ay noong March twenty-three, twenty twenty-three pa.